Ito si Last Airbender, Toy Story, Iron Man, nabili sa Baguio. Personalized na Naruto. Ito sa Jollibee. Nakasasakyan siya. Yung laruan kasi, ito yung mga nakakapagsaya sa akin. Katulad ng Batman na to. Mahilig kasi ako mangolekta ng mga Batman ganito. Ito yung sa binili ko, binili pa sa Japan, si Pikachu. Kaya ayun. Bakit nga ba ako mahilig sa mga laruan? Ito may personally nakakabata siya. Natatandaan mo yung nung una mong nabili siya, tapos kung paano mo siya tingnan, paano mo siya hawakan, tapos may mga memories din, kumbaga, mga laruan natin. Ito naka, hindi pa siya naka, hindi ko pa siya ina-unbox. Pikachu. Naman, Charizard. Ito si Minato. Nabili ko din sa Baguio. Jiraiya. Rasengan! Meron ako ditong Dragon Ball. Nabili ko yan sa Green Hills. May presyo pa. two fifty. Ryoma H S N sa Prince of Tennis. Si ito si Goku. Dragon Ball. K-On. Yui. Ito naman si Mio. K-On din yan. So guys, tignan natin dito yung mga random na laruan. Ultraman. Car. Ito, B M W.
Hot Wheels na ice cream. Dexter, Dexter's Laboratory. Chicken Little. Pikachu na fingerprint. Ano? Finger puppet. Ito yata ay yung ano to? Yung ano to? Uh, Power Rangers. Ben ten. Toy Story. Ultraman. Extreme na Hot Wheels. Kamen Rider yata to. Trouble Decker na Hot Wheels. Four Arms. Ben ten. The, ano yun? The Invincible ba yun? Baby. McDonald's. So ito si, sa Ben ten din to eh. Heat Blast. Farfetch. Metang. Ito sa Jollibee. Nakasasakyan siya. Personalized na Naruto. May lander pa. Iron Man, nabili sa Baguio.
Toy Story. Nabili pa yan sa Japan. You know. nine hundred yen. Tapos, hindi ko maintindihan na salita. Ito si Last Airbender. Isa sa mga kauna-unahan kong Funko Pop.